Nagpa-deliver na pala kami ng buhangin dito sa baba, mga kamasil, para gagamitin sa aming ipapatayong mini house o bahay kubo. Abaw, mini house gid pa abi. Bali, balay run gali ya, mga kamasil, kaya naman tara, samahan niyo muna ako sa araw na ito. So bali for today's video nga pala, mga kamasil, ay ito yung unang araw na nagpalagari tayo dito ng mga niyog na gagamitin natin para sa ipapatayong bahay natin dito sa baba. Sobrang ganda nga dito sa pwesto namin, mga kamasil, kasi nga malapit na rin kami sa ilog at napakaganda talaga yung tanawin dito at hindi ka talaga maboboring. Itong mga niyog nga pala na pinalagari namin, mga kamasil, ay bali kompleto din po pala yan sa mga papel, mga kamasil, at nagkuha din po kami ng barangay permit para naman kahit papano, kahit masita tayo dito ay meron tayong papel na ipakita sa kanila. At sa pangalawang araw naman pala, mga kamasil, ang ginawa natin dito, bali nilinisan naman natin itong mga kalat na nanggaling doon sa mga niyog dahil pinagpalagari nga kami, di ba? Ay, perfect man din talaga. Kailangan talaga natin linisan ito, mga kamasil, kasi nga sa susunod na mga araw ay magpapagawa na rin pala kami dito ng bahay. Bali yung kalahati pala ng sahod natin dito sa Facebook, mga kamasil, ay dito po napupunta. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo kay Kamasil TV. Dahil kung wala kayo ay wala tayo sa ganitong part.
Mga kalambat, kain po tayo pansit, mga kalambat, oh. Meron po tayo sili dito, mga kalambat. Ano na po, sarap. Ito lang po yung ulam natin ngayong tanghali, mga kalambat. Hindi kasi kita nakalaot. Walang huli.
Ikatlong araw na pala natin dito sa baba, mga kamasil, at sa pangatlong araw naman na ito ay nagpa-deliver tayo ng buhangin para gamitin natin dito sa pagpapatayo ng ating bahay. Hindi man ito kalakihan, mga kamasil, pero goods na goods na rin para ito sa amin kasi nga gagawa kami ngayon ng business ba na pwede namin pagkakitaan para kahit naman papano ay wala na itong kitain dito sa Facebook, ay meron tayong sideline bukod sa pag-aalaga ng mga native na baboy. Isang trucking na pala na buhangin yung pinadeliver natin ngayong araw, mga kamasil, kasi yun lang yung pasok sa ating budget. Mix na rin pala ito, mga kamasil, meron na palang pino yan at saka graba. Isa na yung pinadeliver ko dito at kami na rin bahala magbistay niyan. Ay, perfect man din talaga.
Lapit na magpagawa ng kubo si Kamasil.
Sobrang ganda din talaga dito sa pwesto namin, mga kamasil, kasi nga malapit na rin kami sa kalsada at pwede talaga kami magtinda-tinda. Bago nga pala matapos ang vlog na to, gusto ko lang i-shoutout yung mga nag-comment nung nakaraang vlog natin. Kaunti lang po muna itong shoutout natin, mga kamasil, at sa next vlog naman yung iba. Shoutout nga po pala kay Willie Kahilig from Mat-e, Santa Fe, Romblon. At shoutout din po pala kay Ryan Santos at kay Estelita Menosa. At shoutout din po pala kay Mayo 12 from Slovakia. Tama ba? From other country. So yung mga kamasil, yun na muna yung shoutout natin dito sa vlog natin. At sa sunod naman na video yung iba na nag-comment nung nakaraang vlog natin. Thank you.
Ano ta? Alugbat nga.
Alugbat, tapos kaya.
Init gali ang kape, no? Oo, aroy.
Yellow, yellow. Kasing hot. Kasing hot lang.
Tangan ko ba't katumbal ya para magkangkang?
Oo, pwede.
Ha?
Kaya pag ano,
Makita mo sa vlog ya? Oo.
Puta na sili, oh.
Ba't sili nga?
<laughs>
Kala ni mo, ah. Ice cream!